Hi, hello. At ngayon naman, ibabahagi ko sa inyo guys ang uh, hagdanan. Paano kunin ang kanyang riser at saka tread. Panoorin natin after this. How are you? Maraming salamat sa panonood sa ating channel. Uh, ganito. Uh, mula ground floor hanggang uh, first floor. Yan. Ang ating assume na o standard naman ito kadalasan yung finish mula ground floor hanggang uh, next floor ay three meters. Katulad ng hagdanan na ito guys, o tingnan natin mula dito hanggang doon. Ang hagdanan kasi kahit na diretso siyang ganon, pwedeng pabalik ganon, okay lang. Ang ganon din ang kwenta. Uh, ang difference lang yung may landing siya doon, pero considered as isang step din yung landing doon. Kagaya nito, bilangin natin ano. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Tamang-tama sa three meter, bro. Good morning. <laughs> Yan ang isa sa mga sample ng hagdanan guys. Tamang-tama. So basically, ang taas nito mga twenty centimeters. Ito yung kanyang tread. Ito tread. Uh, thirty centimeters. Yung kanyang riser mga twenty, thirty, twenty, thirty. Yan, ganyan siya. Kagaya ng in-explain natin dun. So, yun, ganun kasimple ang pagkuha at pag-layout uh, ng hagdanan. Yan, ang kadalasang sukat ng mga floors. Ngayon, uh, assume natin na ito ay lalagyan natin ng, assume natin twenty centimeters ang riser. Yan. Tapos by thirty ang kanyang uh, pinaka
Tread or steps.
Yan. twenty by twenty centimeters by thirty centimeters. Yan. So, yung three hundred, kung i-divide natin sa twenty, ay magkakaroon ng about fifteen na steps riser. Yan. So, mag magkakaroon siya ng twenty, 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 twenty. three hundred three hundred over twenty centimeters equals fifteen steps sa taas. Ito. So, magkakaroon tayo ng uh, step fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Tapos itong ground floor finish, yan, ground floor finish, zero na yan. Yun. So magkakaroon tayo ng one, two, three, four, five, six hanggang fifteen, hanggang sa finish doon. Ngayon naman, ang tatakbuhan nito mula dito sa, ang landing natin mula dito, assume natin ang landing ay uh, ninety centimeters na lang ang landing hanggang sa wall. So ninety ang ating landing. Pasa natin dito sa baba ninety. So ang lalagyan natin siya, yung pinaka the best na step, thirty centimeters or one foot. Ganyan. So mula dito, dahil fifteen ang kanyang uh, ni-require doon, so, so thirty, magkakaroon tayo ng uh, ay fourteen times times thirty centimeters equals four meters twenty. So from ito ang wall, less natin yung landing nating ninety. Tapos sumukat tayo mula dito four twenty. Yan, four twenty. Ang yung fifteen risers, ang kanyang magiging pagitan ay fourteen na space. So four twenty over fourteen. At yon ang magiging sukat niya, thirty. Yan. Yan. So sa span nitong nito mula dito, dahil thirty centimeters, Multiplied by fourteen ay four twenty. Ganyan siya kinukuha guys. Yan. So ito subject sa adjustment yan. Minsan twenty-eight centimeters, twenty-nine centimeters. Lalo na kung nagre-require itong next room, nagre-require ng uh, space dito, ay adjustable yan. So anyway, itong sukat natin, sundan natin. So ganito ang nangyari. Unang riser, yan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, pang fifteen ang last steps. Sundan na natin ang ating uh, sukat. twenty, thirty, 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 twenty, hanggang sa finish floor sa taas. Yan. So, ang kanyang magiging itsura, yan guys, ayan. Yan ang kanyang magiging itsura. Pero yan, ito, katulad ng sinampol natin ay perfect na sukat ito. Kung masunod mo ito, talagang ito, pang kahit matanda, makakaakyat siya. Kasi twenty centimeters lang. Pero minsan, ginagawa ng iba na talagang kunwari, uh, palasyo ang ginagawa. Katulad ng ginawa, ginawa namin sa Brunei noon. thirty by uh, yung riser, yung taas ng steps, fifteen centimeters lang. Tapos thirty, ganun. Talagang hindi mataas ang hakbang, pang matanda nga ba. Pero ito, itong sinampol natin ito, twenty centimeters ang taas. Tapos ang tread or simple step, ano na ito, maganda na. So ganyan ang magiging itsura niya. Ngayon kapag uh, ngayon kapag ito ginawan ng ano nung gustong bakalan, lalagyan nilang mula dito hanggang dito, kunwari six inch, six inches ang kapal o five inches. Yun. So magkaka magkakaroon siya ng pinakalaman para sa bakal.
Yan. Anyway, yung reinforced steel nito, kadalasan nasa plano ang mga ganyan naman. Nasa plano. Yan, ang kapal ng slab. Ito na. Ito ang kapal ng slab. Mga twelve centimeters, ganyan. Yan. Yung reinforcement steel nito, nasa structural plan na. Ganyan lang kadali ang uh, pag uh, layout ng hagdanan, guys. As long as uh, hindi na sasacrifice yung space. Kung yung landing niya allowable doon sa taas at landing niya sa baba allowable din. So yung perfect na sukat, yun na ang ilagay. Ngayon naman, so ganito kadalasan, uh, naglalagay sila ng kunwari one and a half inch na nosing, tinatawag, ganyan. Yan, may mga nosing. Nakalabas pa ng mga one and a half inches. Yan. Or mga three centimeters, four centimeters na nosing ang ilalagay. So kapag uh, final layout yan, ang magiging itsura niya, yun, ganun siya. Nakalabas sa taas, bandang itaas. Yan. Nakalabas sa bandang itaas dahil dun sa nosing. Yan. Yan sa sulok. Sulok. Yun. May nosing yan. Kaya magandang tingnan kapag may nosing. Kasi naman ang sapatos, kapag humakbang ang sapatos dyan, katulad dito, yung sapatos humakbang dyan. Humakbang naman yung sapatos. Yun, naka, nakapasok siya dun. Yan, nakapasok dun ang sapatos. Yan, nakapasok siya dito. Kaya yung nosing, kapag sa tuwing hakbang niya, okay lang. Yan. Hmm. Napa, napahaba ang sapatos natin. Hanggang dito lang pala. Hanggang dito ang sapatos. Okay. Hopefully, nagkaroon ng ideya ang bata, no? So, kunin lang ang floor, finish floor dun at finish floor sa baba. I-divide lang kung ilang steps ang gusto. Pare-pareho yun. At yung katumbas nitong ano, mula dito sa landing, pagkatapos ng landing, mula dito, bilangin lang yung steps. Yung total nito, divide din. Ngayon, kung kunwari ito, four twenty, ngayon, Ang area four meter lang. Yan, four meter lang ang area. Eh, i-divide mo lang sa yung four hundred divided by kung ilang step. Less than thirty na. Less than thirty centimeters na yan. Mga twenty-seven, twenty-eight, okay lang. Walang problema. As long as uh, aprobahan ng ating uh, ng ating engineer o architect o kung sino mang o foreman, ganun. Adjustable yan. Nagbabari yan. Ang ginawa lang natin ito, ano lang ito, yung ideal na hagdanan. Thank you for watching and God bless. See you!